Good morning mga ka-Red Sweet. Ayan, nandito tayo.
Yan.
Maulang umaga sa Buka, ay sa Grotto Pet Market.
Good morning, Kuya JC. Grotto, okay.
Oh, ayan. Ito may mga dala tayong Labrador.
Labrador.
Oh, 2 months mahigit. Ito yung female natin.
Sa mga naghanap ng large breed.
Choco, ayan ah.
Yan.
Choco Labrador to, 2 months old mahigit. Ayan.
Yun, oh.
Ito may vaccine and deworm na rin to. Ah, babae to ha, babae.
Babae, mga boss.
Ayan, solid dark choco. Bigyan na natin to mga ka-Red Sweet, 10K na lang.
10K na lang.
Oh, babae to ha, babae. Ayan, nakita mo naman kataba. Sobrang talaga.
Ang taba, oh.
Ayan.
Tsaka ang ganda ng balahibo.
Oo, talagang pure na pure talaga siyang Labrador. Ayan, ito yung female, tapos ito naman yung male natin.
Labrador, mga boss.
Ayan, dalawa available natin male ah. Ito naman yung male natin.
Yan, oh.
Ayan. Ayan, solid yan. Walang no white markings yan ha. Ayan, solid na solid na choco.
Pure na kulay, mga bossing ko.
Oh, sa lalaki, bigay na lang din natin na 9K naman dito sa lalaki.
9K na lang sa lalaki.
Oh, dalawa available natin lalaki mga ka-Red Sweet ha. Dalawang lalaki available natin, isang babae.
Iyon, oh.
Ayan. Tapos meron tayo dito poodle. Ayan.
Poodle.
Ito yung deep red lalaki, 5 months old. Ayan. Eh lalaki, kumpleto sa bakuna, sa deworm vaccine yan, meron na rin. Bigay natin sa lalaki 9K.
9K?
O, tapos itong apricot natin, female.
Okay.
Ayan, female. Yung babae natin, 5 months old din. Kompleto na rin siya. Bigay na lang din natin to, 9K na lang din.
9K na lang din. Mura na, ah.
Oh, 9K na lang din. Ayan, bali mga ka-Red Sweet, yun lang ang dala natin ngayon dahil umuulan. Pero nakuha na tayo kanina ng sampares na mini pincher.
Wow.
Ayun, sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako sa 0910-133-9194 po. Syempre, konting lambing tayo basta subscriber na kay Red Sweet. Ayan, ano tayo, discounted pa tayo dyan. Sa mga price na lahat ng nabanggit natin, discounted tayo.
Yun ang maganda dyan. Ayun, mga boss.
Ayan, thank you po, thank you sa inyo man lahat. Ayan, good morning po.
Good morning. Salamat, Kuya JC.
Thank you mga ka-Red Sweet.
Good morning, madam.
Good morning! Happy Sunday, Kuya Red TV.
Yo. Isang maulan umaga.
Yes.
Wow.
Kuya, meron akong pom-pom.
Ang gaganda naman ng kulay niyan.
Bear type.
Wow, bear type, mga boss.
Baka sabihin niyo, nanay ako ha.
Ayan.
Naka-stripe din ako eh.
Naka-stripe din.
Ayan kuya, dalawang Maria.
Wow, dalawang Maria. Babae, mga bossing ko, ha.
Dalawang babae, bear type, small size, hindi teacup. Ayan ang likod.
Small size. Ayan, oh.
Pwede kayo mag-screenshot.
Wow.
12,000 at dahil maulan, 10K na lang.
Ayun, mga bossing ko, 10K na lang. Iba talaga Jason Pet, mga boss.
Siyempre, kailangan mag-subscribe ka, Red Sweet TV.
Ayun. Dapat, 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 mga boss, naka-subscribe at naka-follow sa ating FB page.
Yes, kasi screenshot mo yon para makuha mo yung promo na 10,000.
Wow. Yan, mga boss, ha.
Ito kuya is babae din.
Wow.
Kapatid nila, pero nauna na siya mag-share.
Ang ganda naman. Ibang kulay din yan, no?
Maria pa din to.
Maria pa din.
Babae pa din. Alam mo kuya kung magkano lang?
Oho.
8,000 lang.
8,000 na lang. Talaga naman, mga boss.
8,000, walang 10K. 8,000.
8,000 na lang, mga boss. Napakaganda ng kulay, oh.
At syempre, kung gusto niyo ng teacup, at hanapin niyo kung nasaan.
Ayan. Teacup. Ayan, oh.
Ayan.
Pwedeng ibulsa, ah.
Ayan.
Napakaliit talaga. Isang dangkal.
Babae.
Yun oh, babae pa.
Bigay ko na lang to ng 7.5.
Ay, yun mga boss, for only 7,500 pesos lang ha. Mayroon na kayong teacup.
Take up. At may lalaki pa.
May lalaki pa.
Natutulog lang.
Wow, tulog oh.
<laughs> Ayan. Kuya, meron tayong chow-chow na jumbo.
Chow chow, jumbo naman, mga large breed.
Shed lang, kuya, ha.
Ah, nagsished lang oh.
Lalaki.
Wow, ang ganda ng mukha, bear type.
4 months old. Screenshot nyo lang. Bigay ko to ng 10K.
10K na lang mga boss.
Kaya may available tayong corgi.
Corgi.
Dalawang babae.
Okay.
With papers.
Ayun.
Nag-hit.
Yan, wow.
I-start nyo na yung to. Pwede nyo kunin, pwede nyo hindi kunin. Bibigay ko 30K fix, complete papers.
Yun oh, 30K mga boss.
30K complete papers. Na-stud pa ng isang beses ngayon.
Buo yun oh. Yun na.
So, kapag nabuo, edi jackpot ka.
Jackpot. Ayan mga bossing ko ha.
Bigyan mo na lang ako balato.
Yan oh.
Kuya, meron din tayong isa. Papel, walang papel.
Walang papel.
Babae.
Aha.
For only 20.
20 na lang.
Fix na tayo.
Fixed price.
Yes.
Pero maganda yung kulay ng isa.
Opo, ito yung talagang kulay ng corgi.
Ayan talaga, oo.
Ayan, kuya, meron din tayo mga pusang available. Ay, shit, dito muna tayo.
May mga, ayan, yan, yan, yan.
Ayan pa, isa pa pala.
Ito pa.
Ayan, available pa din yan. 25 may papel. Kapatid niyo yung nag-hit.
Wow. So ito, ibig sabihin malapit na rin to.
Malapit na rin, kuya.
Yan mga boss, oh.
Babae din yan, ha?
Babae rin, oh.
Basal yan. Meron tayong Chihuahua teacup, dalawa available, 10K each. Pag dalawa, bibigay ko mura-mura, 15, dalawa.
Yan. 15 dalawa.
Ready to breed.
San pa kayo mga boss, oh?
Alam niyo, 1 year old na yan, guys. Kailangan lang namin mag-rehome ng mga pang-keep namin kasi i-renovate yung kanilang place.
Ayan, mga boss.
Kailangan namin ng mas maayos na lugar ng aso at pusa, kaya nagbabawas kami ngayon.
Yan pala. Ito na yung pagkakataon nyo mga boss.
Yes, ibabagsak ko presyo hanggat kaya. Wag lang naman yung presyo kung wala na.
Ah.
Ayun nga po, sinagad ko presyo, 15 dalawa, mura na yun.
Yan.
Yes. Tapos kuya, meron tayong mga Persian, Persian British.
Persian.
Crossbreed ng British, kuya, tatlo available. Isa, lalaki. Ito, dalawang babae.
Yan o, kompleto. May lalaki, may babae.
Kuya, 6'5" to. Pero for subscriber, 5K na lang.
Ayan mga boss, oh, for only 5K na lang. Basta, subscriber mga boss.
Siyempre, click mo na yung red button.
Yan.
Para ma-avail mo yung promo.
Tsaka laging updated sila sa upload natin.
Yes, dapat updated.
Yan.
Lagi ka na ma-update pag kinlik mo yan.
Yun, oh.
Ayan, kuya, meron din tayong Turkish Angora mix ng Persian.
Wow.
Male and female, opo.
Turkish.
Ayan, oh, ang gaganda ng mata niyan, kuya, tsaka mga pure white yan.
Ang lalaki.
Ayan, oh.
Ang lalaki pati, oh.
Ganda. Ganda sa camera.
Ang ganda sa <laughs> camera nila.
Kuya, 7.5 lang each.
Ha?
Yes.
7.5 na lang. Ayan mga bossing ha, 7.5 each na lang, oh.
Opo, each. Pag dalawa, bibigay ko 14.
Oh.
Iyon oh, 14 na lang pagka dalawa kinuha nila.
Ito naman po, Maine Coon. Maine Coon Persian, pero 90% na siyang Maine Coon. 12 lang.
12 na lang. Napakaganda ng kulay oh.
Lalaki. Napakabait niyan. Pero pa isa, Maine Coon Persian, dominant naman din to ng Maine Coon.
Yan oh. Oh, ito.
12 lang din, lalaki. Be, flex ka, ble.
Yan oh. Sarap ng higa ko niya.
Ang laki niya, kuya.
Umuulan.
Big bone.
Malaki, oo nga. Malaki, malaking pusa.
Ito, ganun din. Meron dito, kuya, 13.
13.
Babae.
Yan oh. Babae pa yun mga boss ha.
Ayun lang, kuya.
Oh.
Ayan. Accepted tayo COD, Metro Manila, Cavite, Laguna, basta hanggat kaya, Pampanga. Pero alam po yung airport to airport, pwede din, pero payment.
Payment first. Ayun mga bossing ko.
Legit naman, nabablog naman.
Yan.
Thank you po.
Tsaka pwede kayong mag-message sa kanilang FB page mga boss. Ayan oh, Jason Pet. Ayan mga bossing ko ha.
Facebook, contact number.
Ayan yung Facebook. Ayan yung contact number mga bossing ko ha. Ano pang hinihintay nyo? Oh?
Thank you so much, kuya.
Iyon oh. Oh, ayan. Ayan, good morning mga bossing ko. Ayan, nandito po tayo sa pwesto ni Boss Skipper mga boss.
Hello, good morning po.
Ayan oh.
Good morning, Red Sweet.
Reflex natin yung mga pusang dala ni Boss Skipper ngayon dito sa grotto.
Yes po. Ito yung ating mga dalang pusa dito.
Ayan.
Ito yung ating exotic.
Exotic.
3 months old, babae.
Wow.
Napakabait nito kahit lamutakin niyo ang mukha nito.
Ayan oh, exotic.
Bigay ko lang ng 5'5 to, mabilisan.
5'5 na lang mabilisan mga boss ha.
Exotic, babae, 5'5.
Ayan oh, exotic yan mga boss oh.
Quality yan, kahit ikaw humawak, di kanin yan.
Oh. Oh.
Oh, di ba?
Ah.
Ah, ninibago ka sa pusa, ha? Kaya, <laughs> mabait yan, bossing.
Ah. Ayan mga boss oh.
Ah, maganda yan, maganda. Choco blue.
Iyon oh. Tsaka lalaki pa yan Boss Skipper.
Oo. Long coat ito, ha.
Long coat, ayan. Sa mga gustong mag-breed mga boss ha. Ayan, napakababa na ng presyo ni Boss Skipper mga boss ha.
Bait ito, bait. 5'5.
5'5 na lang.
Benta ko na ito, 12.
Ayan oh.
12'5 eh. Eh, nag-iisa na lang, bigay ko lang ng 5'5.
Tama. Nag-iisa na lang. Okay. Itong isa na to, Boss Skipper.
Ito namang isa. Ito naman isa, British long hair. Teka, teka.
British long hair naman.
Yes po, British long hair.
Ito, British po.
Ito lalaki. Ito mabait din to, sir.
Lalaki.
Magkano yan? Magkano bintahan yan?
18 po.
18?
18.
Sa akin, may female ako dun eh.
18,000.
British long hair din.
Ito lalaki, sir. Lalaki.
Ganyang kulay din.
Iba, yellow.
Ay, yun lang.
Laki, malaki mukha. Malaki mukha sa.
Ito lalaki pa to, bata pa to eh.
Malaki mukha mo. Sa akin.
Oh, British.
Lalaki.
Lalaki mga bossing ko ha.
May deworms na to, tsaka vaccine.
Ayan oh.
Napakalambing nito, bossing. Hawakan mo.
Ayan o. Oh. Ayan o. Eh, ayoko kasi masyado mag-aawak. Galing tayo sa iba. Siyempre, di ako nakapag-alcohol. Ayan. Kaya yung mga <laughs> mild lang. Ayan.
Lalaki.
Lalaki mga boss.
Oh.
Magkano asking natin, Boss Skipper?
18K. 18,000.
18K na lang mga bossing ko.
Negotiable.
Ayan o. Maganda pang stud yan.
Oh, sir, ano to? Ikikip ko sana.
Oo.
Kaya lang change of plan.
Change of plan. Eh, napakaganda ng kulay. Ano tawag sa kulay na yan, Boss Skipper?
Blue.
Blue. Ay, talagang blue naman talaga mga boss. Tingnan nyo naman yung mukha, oh.
Ang lambing nito, sir. Napaka-sweet nito.
Ayan, oh. Oh.
Bait ito. Meron ako sa bahay pa eh. Lalaki. Ganito na kalaki.
Napakaganda sa bahay niya, no? Sigurado, matatakot yung mga kaibigan yung mga daga dyan. <laughs> Pag nakita yan.
Oo.
Ay, ibang lahi nito.
Ito, puro to, sir, ha.
Puro yan, oh.
Meron na tong ano, ha. License plate ang ano nito, sir, ha.
License plate, mga boss, ha?
Ang ano nito, ang vaccine tsaka deworm.
Naka-license plate na.
Ayan.
So, ano pa andyan, Boss Skipper?
Tapos, meron pa tayo dito, bossing. Buy one, take one.
Buy one, take one. Ano binabay one, take one natin dyan? Ito. Anong breed naman yan, Boss Skipper?
Eto, sir. British.
British. Buy one, take one.
Choco. Ito, lalaki.
British.
Lalaki to, 10 months.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Oh, lalaki, 10 months.
Lalaki, 10 months, mga boss.
Nagpa-practice na ito maglabing-labing.
Iyan, oh.
Kaya pinagsasama ko sila, buy one, take one, para hindi na sila maghihiwalay.
Ah, pwede, pwede, pwede.
Ito yung babae.
Ayan yung babae, mga boss. Magkano yung buy one, take one na yan?
Lalaki to ha, lalaki to ha.
Magkano yung buy one, take one na yan?
13.5 lang.
13.5, dalawa na.
Opo. Ito yung babae.
Imagine mga bossing ko, ha. Sa halagang 13.5, ayan o, Persian.
Ito Persian.
Makakapag-breed na kayo ng cat. Magandang lahi.
Ito sir, nagpalit ito ng balahibo.
Oho.
Nag-shed ito. Ngayon bumabalik na.
Bumabalik na. Ayan na yung kulay niya.
Hahaba pa lalo ito sir, hahaba pa.
Wow.
Ito yung balahibo, yung buntot niya oh, naiwan. Pero ano na to sir? Lalago na yan. Makapal yan.
Kakapal.
Yes. Ito yung babae, 7 months old.
Ayan, oh. For only 13.5 mga boss, ha.
13.5, yung dalawa.
Dalawa pa, ha. Paris na.
Paris na, buy one take one na. Kasi naglalabing-labing na sila eh.
Oo.
Tapos ito yung ating ano sir, chow chow.
Chow chow.
Babae.
Ayan, oh.
2 months old with the worms and vaccine. License vet. 10.5 asking ko dito. Bigay ko lang 9.5.
9.5 na lang mga boss.
Oh, bear type sir.
Ayan, oh.
Ayan oh.
Chow chow.
Diba?
Yan oh.
Babae.
Napakaganda niyan pag lumaki yan. Parang masarap gawing unan.
Oo, sir.
Yakap-yakapin.
Yes, tama. Tsaka itong version na to, sir, compact, hindi ito masyadong malaki.
Ayan. Magkano asking natin?
9.5 na lang.
9.5 na lang. Ayan mga boss ha, for only 9,500 pesos.
Yes, sir.
May solid na at pure breed na kayong chow chow.
Yes.
Galing kay Boss Skipper yan mga bossing ko ha.
Yes, sir.
Oh.
Tapos ito yung ating bully.
Bully. Okay.
Pocket bully.
Okay.
3 months old. Brindle.
Brindle.
7.5. Negotiable.
7.5 na lang mga boss, negotiable pa ha.
May ano na yan, sir, mayroon niyang ano, meron niyang liter ticket. Ngayon, sir, yung liter ticket niya doon sa club na ano siya, i-member niyo siya.
Yan.
Pagka binigay siya yung certificate, matic, lalagyan nila yan ng microchip.
Yo. Maganda yun, importante sa aso yun.
Naiba yan, sir. Naiba yan.
May iba yung may microchip.
Yes, sir. Mas peace of mind kayo doon, sir.
Yan mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Oh? Ayan. Kontakin nyo lang si Boss Skipper. Ayan.
7.5 lang. Negotiable pa yung bully natin.
Iyo. Ano yung number natin, Boss Skipper?
0991-652-7070.
Yo. At saka huwag kakalimutan, siyempre, mag-subscribe.
Yes po, Skipper TV. Subscribe po kayo sa channel ko.
Yo. Iyon, oh.
At siyempre po, ganun din, lalo na kay Red Sweet.
Iyan. Salamat. Okay, salamat, Boss Skipper.
Salamat po, bossing.
Isang maulang umaga, Boss Skipper, oh, maulan.
Oo nga. <laughs> Bigla tayo inulan.
Biglang inulan. Ayan, oh.
<laughs> Salamat po, sir. Salamat po.
Hi, good morning, Sir Skipper, ha? Good morning. Oo.
Iyan, oh.
Oo. Meron tayo ngayon rito, last two.
Last two.
Isang beagle, isang pug na lang. Unahin ko niyo yung beagle, ayan, oh.
Sana all.
Ang sweet-sweet yung dalawa, eh.
Aha.
Babae, 3 months old, tricolor.
Aha.
Oo, eto, bigay ko na lang mabilisan. From 8K, 6K na lang. May lambing pa yan. Oo, sa 6K, ha, may lambing.
Kababa na talaga. Iba talaga. Iba talaga si Boss Jun.
May basi tsaka deworm kasi last two, paubos na lang tayo.
Paubos na lang.
Mga, ano, mga suke. Oo.
Yan.
Then, meron tayong pag, male.
Pag.
Oo, 10 months old to, nakakuha ni mga kapatid.
Wow.
Oo. Siya na lang nag-iisa. Kaya, binagsak ko na rin yung presyo. Oo, binigay ko na ng 15K. May paper to, ha, on hand.
May papers, ha?
Kompleto yan. Ito, oh. Kompleto yan. Pati vaccine, deworm, pati rabies, pati kennel cough meron.
Wow. So, pwedeng ibiyahe sa airport yan. Pwede isakay ng aeroplano.
Pwede, pwede. Kompleto yan. Papel, tsaka vaccination card. Kompleto.
Wow.
Sa 15, 15K bibigay ko. Pero may lambing ulit. Oo.
May lambing ulit, ha?
Oo, tsaka sa shoutout na lang ako, bago number ko.
Yan.
Kay Sir Rod ng Pampanga kanina, nag-avail ng isang pag.
Wow.
Oo. Tsaka sa mga preview sa deliver natin, north to south. Oo. Mga ma'am, mga sir, maraming salamat sa pag-avail ng mga papi ko. Meron na po ako pambili ng bigas. Opo.
Yan.
Maraming salamat. Good morning. God bless.
Yun na.
Number ko, 0948-837-19.
74. June De La Cruz, Nova QC.
Yo.
Salamat. Good morning. God bless.
Po sa mga viewers ni Red Sweet, ayan, andito tayo sa Grotto Pet Market.
Ayan, Mac and Pet. Yo.
Sunday, maulan.
Maulan.
Yan. Ngayon, kung manonood ka, tama yan kasi maulan. Huwag kang muna pumunta dito.
Oh. <laughs> Manood.
Yan, ito, i-viewing natin yung mga available natin.
Ayan.
Yung bull, ano, Chow Mastiff natin, 4-5 na lang.
Wow. Chow Mastiff.
Ay, babae pa yan, oh. Chow Mastiff.
Yan oh.
Yan, ang edad nito, 2.5 buwan. Bigay ko natin ng 4-5.
4-5 na lang.
Yes. Tapos ito nga natin, foam. Shed na siya ngayon eh. Nag-shed.
Nagsished. Normal yan mga boss ha.
Yes, 5 months na po to, lalaki. Bigay ko na lang po to ng 5-5.
5-5 na lang.
Yes po. Ito yung chihuahua natin, 4 months. Babae. Yan. Semi-long coat. Bigay ko na lang to ng 7-5.
7-5 na lang mga boss.
4 months to ah.
Iba talaga.
Tapos ito, 7-5 din, mga chihuahua natin lalaki.
7-5 din mga chihuahua. Ay, mga boss, magaganda kulay.
Ito yung mga British natin, ayan oh.
Ayan oh, may mga British.
Mga bilugan. Yan.
Yun oh.
Diluted. Diluted yan. 5 months old, vaccinated. Bigay ko ng 25.
25 na lang.
Yes. Ito yung Blue Tabby na British. Babae rin, 5 months, vaccinated. 25. Negotiable pa yan.
Negotiable pa, 25K.
Ito, 25 na lang din to. Babae.
Ayan, 25K na lang din.
Lilac. Yes.
Yun oh.
3.5 months. Tapos ito, may mga Maine Coon tayo dito.
Talaga naman. Maine Coon.
Yan. Maine Coon. Yan. Mga babaeng Maine Coon. 25 na lang isa nito ah.
Ayan mga boss ha, 25K.
25K na lang to. Ang edad nila, 2.5 buwan.
Ayan oh.
Ayan oh. Ang gaganda ng kulay niyan.
Mga solid oh. Ang gaganda ng kulay mga boss.
Yes po, yes po. Pag binili niyo yan, baka may libreng cage yan.
Iba talagang Mac and Pet. Iyan.
Kulong lang kayo. Ayan. Tapos to, may British long hair tayo.
British.
Po sa mga viewers ni Red Sweet, ayan, andito tayo sa Grotto Pet Market.
Ayan, Mac and Pet. Yo.
Sunday, maulan.
Maulan.
Yan. Ngayon, kung manonood ka, tama yan kasi maulan. Huwag kang muna pumunta dito.
Oh. <laughs> Manood.
Yan, ito, i-viewing natin yung mga available natin.
Ayan.
Yung bull, ano, Chow Mastiff natin, 4-5 na lang.
Wow. Chow Mastiff.
Ay, babae pa yan, oh. Chow Mastiff.
Yan oh.
Yan, ang edad nito, 2.5 buwan. Bigay ko natin ng 4-5.
4-5 na lang.
Yes. Tapos ito nga natin, foam. Shed na siya ngayon eh. Nag-shed.
Nagsished. Normal yan mga boss ha.
Yes, 5 months na po to, lalaki. Bigay ko na lang po to ng 5-5.
5-5 na lang.
Yes po. Ito yung chihuahua natin, 4 months. Babae. Yan. Semi-long coat. Bigay ko na lang ito ng 7-5.
7-5 na lang mga boss.
4 months to ah.
Iba talaga.
Tapos ito, 7-5 din, mga chihuahua natin lalaki.
7-5 din mga chihuahua. Ay, mga boss, magaganda kulay.
Ito yung mga British natin, ayan oh.
Ayan oh, may mga British.
Mga bilugan. Yan.
Yun oh.
Diluted. Diluted yan. 5 months old, vaccinated. Bigay ko ng 25.
25 na lang.
Yes. Ito yung Blue Tabby na British. Babae rin, 5 months, vaccinated.
25. Negotiable pa yan.
Negotiable pa, 25K.
Ito, 25 na lang din to. Babae.
Ayan, 25K na lang din.
Lilac. Yes.
Yun, oh.
3.5 months. Tapos dito, may mga Maine Coon tayo dito.
Talaga naman. Maine Coon.
Yan. Maine Coon. Yan. Mga babaeng Maine Coon. 25 na lang isa nito ah.
Ayan mga boss ha, 25K.
25K na lang to. Ang edad nila, 2.5 buwan.
Ayan, oh.
Ayan oh. Ang gaganda ng kulay niyan.
Mga solid, oh. Ang gaganda ng kulay mga boss.
Yes po, yes po.
Iba talagang Mac and Pets.
Pag binili nyo yan, baka may libreng cage yan.
Iyan.
Kulong lang kayo. Ayan. Tapos to, may British long hair tayo.
Pretty.
Nagkaka-interest. Ito pa pala, sorry.
Oh, itong malaki.
May Alaskan tayo dito.
May Alaskan.
Babae, 11 months.
Aha.
10.5 na lang.
10.5 na lang.
Yes, 10.5 na lang. Tapos may Siberian tayo dito.
Yun, oh. Oh, may Siberian.
8.5 na lang yan, lalaki.
8.5 na lang sa Siberian.
Yes.
Lalaki mga boss.
Yan, sa mga nagka-interest, direct message nyo ako sa page ko, Mac and Pets. Kung gusto nyo akong i-visit sa Kennel and Cattery ko, pwede nyo ako malocate sa Marilao, Bulacan.
Yan.
I-google nyo lang po or Waze Pet ni Mac. Yun, maraming salamat po sa mga viewers.
Yun, oh. Yung number natin, kuya.
Sa number ko, gusto ko tumawag sa akin, 0932-516-3752. Ulitin ko po, 0932-516-3752. Yun, maraming salamat po.
Ayun. Salamat, Kuya Mac.
Leia, Leia. Kara ng pangalan, Leia.